Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, uh, share ko lang po sa inyo ang aking ginagamit na pantrap po sa fruit fly. So bago tayo magpatuloy sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala no si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero po ng Swiss uh, Seeds Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, nandito po tayo no sa uh, Luzon, no, sa part ng Batangas sa Maybawan. Okay, so ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, uh, bago tayo magpatuloy at pag-usapan natin yung mga uh, hinawakan ko na mga ginagamit ko sa aking farm, ay siguraduhong nakapag-like, uh, share, comment kayo sa aking uh, munting YouTube channel. Okay, so ngayon hindi na natin patatagalin pa. So share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, uh, nag-ikot ako, uh, katatapos lang, uh, nakita ko at nasilip yung uh, damage no sa putati o fruit fly. Okay, so sa twenty-nine days na old na ampalaya, uh, may mapapansin na tayong mga maliliit na bunga. So kaya nga inikot natin yung kabuuan nating tanim, may nakita tayong mga damage sa fruit fly. So paano natin ito maiwasan at paano natin i-trap yung mga uh, dahilan. Okay. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, uh, may dalawa tayong uh, produkto na ipapakita ko sa inyo. Ay uh, una, uh, ito po ang super net. So yung super net, may mga demo na po tayo kung paano na to, uh, natin siya gawin at gamitin, di ba? Okay, same lang po siya sa Catcher Pro. So yung ginagamit natin nga rin ngayon mga kapwa ko ka-farmers, yung Catcher Pro. Okay, katatapos lang namin naglagay, no? Dahil napansin ko na dito pala sa aking farm, maraming mga putati o fruit fly. So ang fruit fly mga kapwa ko ka-farmers, ang tirada po niya, yung bunga ang target niya. Tapos may mga maliliit na mga tinatawag nating flies sa English. So doon mag-iwan siya ng kanyang uh, ipot sa loob na natin. Pa din pagkalipas ng two to three days, uh, maninilaw ang bunga po sa uh, ating ano uh, bunga ng ampalaya. So kung tingnan natin, ito po oh, ang mangyayari. Okay, so yun po ang damage ng fruit fly. So may nakita tayong dalawang bunga sa uh, ating tanim na ampalaya na Galaxy Max F one ang variety. Kasi yung Galaxy Max F one, basta maganda lang ang kanyang tubo mga kapwa ko ka-farmers, madali lang po siyang mapipitasan. Kagaya nito, siguro nasa mga thirty-eight days pwede na natin siyang uh, i-harvest. So yun po ang kagandahan sa variety ng uh, ampalaya na Galaxy Max F one compare sa Galaxy F one noon na forty-five kung maganda ang tubo, forty-eight pag hindi maganda ang tubo. Same lang po siya sa mistisa na tanim natin no, sa may bandang dulo na nasa forty-five to forty-eight days. So magadepende sa pag-aalaga mo. Pag hindi siya stress, forty-five days pwede mo na siyang uh, pipitasan. Pero pag stress siya, aabot ng forty-eight hanggang fifty-two days bago mo siya mapipitasan. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ang ating ampalaya, share ko lang na ang variety ay Galaxy Max F one.
Uh, twenty-nine days old na siya. Then may napapansin na tayong maliliit na bunga at kagat sa mga fruit fly. Kaya nga uh, gumamit tayo ng mga produkto. So hindi po ako nagpo-promote, share ko lang ang aking ginagamit para sa mga wala pang idea, lalo na sa mga baguhan, ay makakatulong po ako sa kanila. So ito po ang Catcher Pro, ulitin ko, pang trap lang siya. Ito po ang Super Net. So ngayon, uh, may uh, paglagay nito mga kapwa ko ka-farmers, halimbawa uh, nakapasok na sila, sa tingin ko nasa loob na po sila sa ampalaya. So nasa loob siya. Then uh, bukas mga kapwa ko ka-farmers, ililipat namin kasi hindi siya maganda kung ilagay natin siya sa loob ng taniman. Mga five meters or mga ten meters, i- ilagay natin sila sa medyo malayo-layo na mga uh, site. So ngayon, uh, ganito na mga kapwa ko ka-farmers, no, kakatapos, katatapos lang namin. Oh. So tingnan nyo, sobrang dami no ang natrap na mga fruit fly. Oh. So yung pinakauna namin mga kapwa ko ka-farmers, samahan nyo ako at ipapasilip ko sa inyo dito banda. So samahan nyo ako ka-farmers, no. Okay. So ito mga ka-farmers, no, marami-rami na po ang natrap na mga fruit fly. Oh. Then wag natin kalimutan, hindi natin to hayaan ma ano po makaste dito na abot ng isang linggo. Ba- baka gawing pugaran po ang ating uh, taniman ng mga ampalaya. So ilagay natin to, antayin natin hanggang hapon, no? Uh, bukas hanggang hapon. Tapos ilipat natin to, ilayo natin, ilagay natin, no? Kasi sobrang sulok po sa likuran, mga ten meters o mga five meters pwede na siya. Kasi nakapasok na sila sa loob. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, uh, itong nangatrap ay galing po sa loob. So naglagay tayo, hindi siguro bababa sa mga thirteen kaganito, no? Yung mga galon ng nitro, uh, net, uh, nitro spring, doon natin pinapakapit. So simple lang ang papakapit, no? Ganyan lang. Uh, alugin natin, then tapos ganyan lang. Uh, ganyan lang mga kapwa ko ka-farmer. So napaka-easy gawin ang pag-apply, no, ang paggamit ng catch, uh, Catcher Pro at saka Super Net po sa ating taniman. So ulitin ko, hindi ako nagpo-promote, kundi uh, share ko lang ang mga ginagamit ko para sa mga baguhan at wala pang idea kung paano natin i-control ang mga fruit fly. Ito na po ang sagot sa inyong uh, mga tanong at saka solusyon, no, sa mapinsalang insekto na umaatake sa ating mga uh, bunga sa mga pananim natin kagaya ng ampalaya, uh, watermelon, kamatis, talong, lahat-lahat mga kapwa ko ka-farmers pwede din nilang sirain. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat ng mga uh, bagong viewers, no, mga bagong subscriber at sa lahat na uh, laging nakaabang sa ating uh, uh, ating mga tips, no, na ina-upload sa ating YouTube channel. So thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta. Nang dahil po sa inyo, kikita na po tayo. Okay, so bago tayo magtapos, hingi ako ng isang favor sa inyo. Uh, don't skip my ads kasi doon lang po kami kikita. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye-bye sa inyong next vlog.